Sa ano, sa
Laki.
Tagal, di ako nang naikuha sa bahay. Pasok ako.
Ano ulam mo, Lala?
Ayun na. Kain na kayo doon.
Mama Jun ako eh.
Huwag mo na kayo dyan ng kutsara.
Kumusta, pre?
Ayan, yan din ang sinasabi ko kay Jeff.
O Jeff ha.
Huwag ano, yung mga sinasabi sa inyo dito, para yun sa inyo.
Makinig, makinig lang. Para yun sa inyo.
Kasi ano eh, may mga bagay pa talaga na hindi nyo rin alam na alam nila nanay at tatay nyo. Na alam ni inay. Kaya hindi, ano, napagsabihan kayo, hindi lang dahil gusto lang pagsabihan kayo. O ano. Kasi normal yun, na pag may mali kayong nagawa, itatama kayo.
Para matuto. Kaya nga kayo dito pinadala ng mga sponsor para lahat ng bagay maituro.
Saka, sinasabi ko nga kay Jeff, dito wala ka nang gagawin, Jeff. Mag-aaral, kakain, tutulog, gigising, mag-aaral, kakain, tutulog, gigising. Yun lang.
Uy, ganito mo. Be, be. Ganito mo siya.
Ayun na.
Volume, volume. Volume.
Forward.
Forward, forward. No!
Liz, anong ba yung katotohanan? Ha? Anong ginawa mo?
60 mo.
Hmm? Pumayag. Bakit ka pumayag?
Na.
Ha? Bakit ka pumayag?
Simula pa lang yan.
Bakit ka pumayag? Ha? Bakit ka pumayag?
Pumayag?
Hmm?
Pumayag.
Pumayag?
Ilang beses?
Dalawa.
Dalawa.
Dalawa. Dalawa pa beses eh. Iyak yan.
Matigas kasi yung ulo mo. Ayaw mo makinig sa akin. Ayaw mo makinig sa lahat na nagpapayo sa'yo sa ikabubuti mo. Kala ko ba gusto mong mag-aral? Kala ko gusto mo matapos ka ng pag-aral kahit paano. Kaya ka umuwi dito para Para mahuman ka sa iyong pag-aaral, pinayagan ka namin na umuwi ka dito. Pero iba, parang iba na yung gusto mo, Nenita. Nakikita ko, hindi na pag-aaral yung gusto mo. Nakikita ko, Nenita, hindi na yun yung priority mo ngayon. Yung, alam mo na kung anong priority mo ngayon? Magkakaroon ng? Parang gusto mo na lang yata mag-asawa. Gusto mo na mag-asawa? Bakit pinayagan mo mangyari sa sarili mo yan? Sinabi ko na huwag kang magsa-cellphone, pero nag-cellphone ka pa rin. O, ito ngayon yung cellphone mo. Binabalik ko na sa'yo. Kunin mo na. Sa'yo na yan. Kasi ayaw mo naman akong pakinggan. Binabalik ko na ang cellphone mo. Bahala ka na kung saan mo gamitin. Pero, masakit yung ginawa niyo sa akin, niloko niyo kami. Ha? Sana mag-sink in sa'yo yung aking sinasabi. Okay? Cellphone ay, ito na po. Ang cellphone niya, nasa kanya na. Hindi ko na yan itatago. Hindi ko na yan pagbabawalan na gumamit ng cellphone. Kasi yun naman ang gusto niya eh. Gumamit siya ng cellphone, o ibigay na natin. Sa'yo na yung cellphone. Bahala ka na kung anong gusto mong gawin, Nenita. Tapos na yung aking pangaral. Tama na yung aking nagawa.
Tanawa nun sa wa man doon ko kikakuan sir ko. Karong koro iya. Dog!
Nay. Tahimik ka lang dyan, Nay. Tahimik lang. Tahimik. Tahimik lang. Tahimik lang yan. Tayo dyan. Paano natin ayusin ang problema mo kung nakaganyan ka? Tindog, tindog.
Tindog na, tindog na.
Tindog.
Ulong ko pa. Anang ako ang kuan po sir kinirita gusto ko po magtarong sud sir kay naa po ni iyang maguwang giatukangan sa laki.
Tindog tayo.
Tahimik, tindog. Hindi niyo ako maintindihan kung puro ganyan tayo ng ganyan.
Paminaw nay, paminaw. Ayaw, ayaw kilaki-laki nay kay kami na kuan na pud mi ana inyohang sige sige ra tag balik-balik ang ani nga issue nay.
Paminaw. Kasi, ano na lang tayo eh. Kumbaga paulit-ulit na ako na yan. Okay.
Sorry lang sir.
Okay? Ikaw rin, Nenita. Sana maintindihan mo ang aking sinasabi. Okay?
Ginawa na namin lahat ng pwede kong gawin ay lahat. Lahat ng pwede kong gawin ay tulong sa inyo, even ang family ko, nung nandoon sa amin. Kung sa sakit, nasasaktan din kami. Kasi pamilya yung tinuring ko dyan, kahit malayo sa amin na yan ngayon. Kaya lang, ano pong gagawin ko? Anong gagawin ko? Papabayaan ko na, sige, niloloko na kami. Kung ikaw na yung nanay ka, niloloko ka ng anak mo, syempre gagawa ka rin ng paraan para maituwid yun. Pag paulit-ulit, pabayaan. Kung ano yung gusto niya, ibigay. Pero, ang magsasuffer ikaw ulit.
Kung wala
Ikaw yung kawawa dito. Kasi ikaw yung nanay, ikaw yung takbuhan ng lahat. Nangyari kay Juanita, sa'yo tumatakbo.
Tuloy na naman ang ano na yan.
Yung mga anak mo pa rin, sa'yo tumatakbo yung mga una. Kasi yun yung unang mga pagkakamali na pinabayaan mo at hinayaan na mag-asawa ang mga anak ng mga bata pa. Kaya paulit-ulit nangyayari. So ngayon, up to this point, nandito na naman tayo kay Nenita. Siya naman ngayon ang gumawa noon. Ikaw ulit ang magdudusa. Ikaw ang nanay. Tatanggapin mo ulit sila. Hindi na natuto ang mga bata. Ito ba yung gusto mong buhay, Nenita? Maghirap kayo.
Kana pud ka gusto Nenita kuan wa man pagkaon niya kana pud gusto niya.
Gusto mo wala kang pagkain? Mag-usap kayo sa tato dito kung anong pwedeng gawin. Kasi Nay, umamin naman na sa akin si Nenita.
Dako ngano man gi anak pud gibulabog akong anak. Ingon pud si Nenita adto kas balay kay wa ko gid nanganak ka sa akong mama ug yuta ug dito sulod sa kahoy sa punuan sa kahoy. Wa gid nanganak si mama sa ako sa punuan sa kahoy. Ang lalaki di man bumutuo kay mo. Kana ra pud ang istorya sa lalaki di ko moadto kay basig tigbasong ko sa imong papa.
Sabi daw ni Nenita daw, pag maligaw ka, doon ka sa
Ingon si Nenita pag adto didto sa balay ayaw ko binuangi.
Oh, ganito na.
Ingon man pud ang lalaki, di ko kay basig tigbasong ko sa imong papa.
bahay. Tapos, hindi man papayag yung lalaki.
Di ko gid moadto didto.
Ano
Ingon si Nenita,
Baka tigbasong
sabi, Jeff?
wa ko gid anak ka didto sa wa nanganak akong mama sa punuan sa kahoy didto nanganak sa balay.
daw ng papa ni Nenita.
Ganito na lang gawin nyo, Nay. Ayusin nyo na lang dito. Kausapin ko rin. Para maayos. Kasi,
May break.
ano eh, yun ang posibilidad na mangyayari kay Nenita. No? Kung ano man ang mangyari kay Nenita, kayo na ang bahala.
Naku, bigay mo si Ninita ng cellphone. Pag gumamit ka na gumamit ng cellphone,
So, i-remind lang ulit kita na hindi na namin
Tapos dalawang beses
ay every 6
kasalanan yun, Nay, ha?
doon.
months na 6 months.
Kasi nasa iyo ng pangangalaga po yun. Okay. Medyo nagalit ako at dito ko, yung tampo at galit sa'yo.
Nagsanak siya nga ng kanti.
Gusto ko lang din makuha ng side.
Gusto ko na rin.
Bakit kailangan sa ibang tao ko pa nalaman yung nangyari dito? Bakit hindi ikaw ang nagsabi sa akin at sa ibang tao ko pa nalaman?
Sorry po sa hindi ko nasabi sa iyo. Kasi ang gusto ko nga, naisip ko kasi nga ikaw na lang bahala mag-discover sa nagawa nila Nenita at Nanay Lorna.
So, alam na pala ni ano, ni Tito Juan.
So kaya ay hindi na lang ako nagsasalita. So inaantay ko na lang na malaman mo. So ito ay malaki itong pagkakamali ko, pero hingi ako sa iyo ng patawad kaya hindi ko sabi. Kasi si Nenita sa akin mo pinapauba.
Gusto mo ako makadiscover eh, na ganon.
Oh, yun ang gusto ko is ikaw na lang ang gusto ko nga ikaw lang mismo makadiscover
Alam na pala ni
Nakatatlong ligo pa lang ako dito.
sa nangyari kay Nenita.
Pero hindi mo sila pinagtakpan o pinagtakpan mo?
Alam na pala ni Tito Google. Alam na niya. Tapos hindi lang niya pinagsabi kay Daddy Bo.
Hindi ko naman sila pinagtakpan.
Gusto niya si Daddy Bo yung makakumbinsi.
Ang ako lang, ang akin lang yun nga.
Ang magagalit si Nanay Lorna kay Edito.
Oh.
Siguro mayroon ding relasyon si Edito na pinangangalagaan sa relasyon dahil tiyahin mo.
Kasi may pamilya na rin si ano, si Kuya dito.
Tama, magkamag-anak sila. Okay?
Ikon ko at na ko.
Magkamag-anak kayo, di ba?
Oo.
So ngayon, wala akong makikitang ibang solusyon tulad ng sinabi ko. Si Nanay Lorna na ang bahala kay Nenita. Ma-prepared kung ano man ang gustong gawin ni Nanay Lorna. Kung ipasablag ang lalaki, dahil sa mga katutubo pa rin po ayusin to eh. No? Pero ang pinapangambahan
Sa bagay,
Dati lang yan eh.
ko nga, huwag naman sana mangyari.
hindi pwede pakialam kasi nga kultura nila.
Oo, kaya nga.
Eh, ito. Saka itong bagong bata na wala na akong ano eh.
Dati lang.
Mabuti sa inyo si Russell.
Bisaya, Bisaya ang ras nini.
Maputi.
Yun ang sinasabi ko na pagbutihan ng
Maputi ang ibig sabihin, hindi mabuti.
Oh, wala ko sinabi maitim.
pagbabantay kay Nenita.
Sige ko gani mo bantay gahi man ang iyang ulo.
Matigas ang ulo at saka maingay
Kasi na yan, maputi na eh.
Oo nga. Kasi natabi siya kay Maylin eh.
pagkakabala pa siya ginagawa. So, sana maging tama na.
<laughs> Sabi ka kay Jeff, kay Kuya Jeff mo.
Kaya nga tayo gumagawa ng mga gawain para maintindihan nila ito.
Kay Jeff ka tumabi, niya. Mas maputi ka.
Kaya lang, ako pagod na talaga ako, Nay.
Si Jeff naman ay maganda kulay.
Sorry.
Oh, iba kulay dito eh.
So,
Lalaking lalaki yan.
tingnan natin kung ano ang mangyayari sa susunod na
Wow.
Lalaki lalaki ng upo niyan, lalaki lalaki.
ano ang mangyayari sa kanila.
Oh.
Kailangan ko na yung bahala. Kung ano talaga ang pagdalhin sa ospital, kung pagpapatuloy niya pa ba ang pagtulong.
<laughs>
Kaya nga, patuloy na hinayaan na
Magandang gabi po. At ayun, pinapanood po ng
Huwag kayong
Tres Marias at si Jipoy
talaga kung ano,
yung metal na lang kasi
yung ano,
kung salita
pagka halimbawa
dito po kami sa
tayo.
magawa ng
Mainay.
Dapat noon pa lang Sinabi niyo sa akin.
ikaroon, yung mga plastic
So, since minor, minor po sa mga katutubo, ayusin lang yung issue, ayusin lang yung problema, magpasag
Yung pong part 2 ni Nenita. Ayan po sila.
Kayo alam nyo na gagawin nyo pag may earthquake, ha?
lang. Hanggang hindi nyo dinadala sa barangay, tutuusin, makukulong ang lalaki. Yung last na pag-uusap natin, kaya nga kayo po napaparito eh.
Ayan, makinig kayo mga tatlo.
Dahil kay Edito, tinulungan tayo para maging maayos kayo.
Kasi nakakahiya naman sa sponsor.
Kaya lang, sana maintindihan din niyo po ako mga kababayan, hindi namin pwedeng konsentihin.
Mm.
Ang PB Team ay nandyan para tumulong, pero pag kukonsenti, hindi po pwede.
Mm. Tama yun.
Nakakahiya sa sponsor, hindi natin alam kung anong trabaho ang pinapasok nito sa Hong Kong para lamang maipadala sa inyo.
Hindi sa lahat ng bagay ay pagbibigyan.
Ano, nagka-problema yung sponsor nyo?
Itong mga biniling gamit na ito, hindi natin alam kung paano ang hirap niyang ginagawa para lang may maipadala.
Mm.
Mapakinig kayo doon sa ano.
So, yun lang ay.
Kaya nga kayo binlog para makita ng mga tao gustong tumulong eh.
Hindi ko alam ang desisyon niyo dito, mag-usap kayo.
Kuan sir, pud sir na kanang wa amo ang kaabangan sir. Wa pud akong kalibutan pud sir sa mga uunsa pang mga kuan paaygo ang mga palaro sir kay ako wa gyud akong grado sir. Tungod kay nalain na pud si Piking Bombay duwa ni ka semana maeskwela Nenita, ingon ko Nenita.
Kailan, hanggang kailan kayo magiging ganyan? Kailan kayo matututo?
Mm.
Oh, si Nenita.
Tama din yan. Para matuto kasi pag palaging pinagbibigyan,
Alam ko naman pumapasok sa isip niya din yun kasi nagagawa niya yung mga bagay na yun eh.
eh lahat naman binibigay na nga eh.
Oh, hindi kasi siya natatakot na eh.
O, di ba? Tama?
Pag ginusto niya, gusto niyang gawin.
Di ba? O. Kaya nga gawin niyo yung part niyo. Di ba?
Ikara po sir.
Magpakabait, mag-aral mabuti.
Eh kaya nga na eh, pabayaan mo na siya kung anong gusto niya talagang gawin eh.
Kasi para sa inyo yan.
Kaya nga.
After nyo makapag-aral, aalis din naman kayo sa amin.
Eh yun ang nakakapagpasaya sa kanya. Matigas ulo.
Makakalimutan nyo kami, pero
Kaya nga.
Oh.
yung pinaghirapan ninyo, kayo magbubunga nun.
Intindihin mo ang sarili mo na eh. Tsaka ang nanay mo.
Yung bunga nun, kayo makikinabang.
Yung mga anak mo na matitigas sa ulo, malalaki na sila.
O, di ba? Hindi kami.
Pabayain ang tumayo sa sarili ng mga paa.
Eh, tapos na kami.
Matitigas ang ulo eh.
Oh.
Tinutulungan, tumutulong lang kami sa inyo.
Oh, hindi mo na obligasyon kasi binigay mo na lahat eh.
Mm.
Kaso matitigas ulo eh.
Di pa gyud malipay sir akong anak.
Mm.
Oh.
Di pa pud malipay nga nanambok na ako tungod sa inyo ha og Piking Bombay.
Oh, kayo nga.
Sige kong tudlo.
Tumaba na ako dahil
Di pa gyud maluoy akong anak sa ako ah. Kanang trabaho ko pagrabe gyud payat akong lawas. Kabuhi na sa ako ah.
Totoo yan.
Kana pud ato na.
Hindi magsikap, babalik kayo sa...
Kana ay imong istorya sa imong mama. Pagkuan ba pag
Hindi, si Nenita kasi parang hindi niya rin na-absorb yung lahat ng
tanawa karon.
Hindi, wala
sinasabi.
Wala na kami sir.
yan.
Pugong biyahero si
Parang late doon.
Nakakaawa.
Piking Bombay.
Ayun, late daw si Ben.
Kasi...
Mo agi na kami
Paano mo tumawag? Eh, hindi.
Naman your ano yung ginawa niyo.
Mm. Tapos,
Ano?
Ay, thank you.
Para daw, ibig sabihin doon, para yun sa inyo, para ma-realize niyo kung ano yung ginawa niyo.
Ah, translate, translate.
Diba?
Kasi hindi lahat ng panahon, tutulungan kayo.
Oh. Mas magaling ang translator nito.
Ako makaintindi yung Bisaya.
Bisaya.
Bisaya ba yun? Kala ko salita ninyo yun.
Hindi, iba yung salita namin. Hindi yan.
Ah, ganun ba?
Hindi, iba ang salita nila. Ano yun eh? Tribe ang salita nila. Ano yun, ata?
Eh, di ba ikaw ata?
Ayan, sila nagkakaintindihan sila. Kasi isang sitio sila.
Si Russell,
Ah, ito, ano to, Inchik.
Chinese.
<laughs> Chinese.
Hindi na naintindihan.
Rusty,
Pinapatawad na daw niya.
Na dapat ay
Ay, PJ, sila.
Na ano eh. Na rusty. Ito yung rusty.
Lesson.
Pwede na, ipakain
Hindi ganyan nga. Yun yung
Tatawad, tapos ulit-ulitin na naman ulit.
Eh, pinatawad lang, pero wala na yung ano sila. Out na sila.
Yung nanay kaya sa bibig.
Sasayangin. Kasi minsan lang darating yung
Kaya may tinignan na nga ako din doon. Hindi. Ganito yung makita ko sa ina.
So, again ay, huwag gagawa na hindi maganda. Hindi porket na wala ang PB Team sa inyo, ay kawala na rin ang buhay ninyo. Bisaya.
Sabi na nga ni Nanay Lorna sa part, di ba magsuicide daw siya?
Porket nga mawala na wala na mi sa inyo ha. Katapusan na sa inyong kinabuhi. Pagpadayon Bisag wala na pagkaligin lang mo na.
Ayan.
Kaya man ninyo, kaya man ninyo.
Kaya, Nay. No? Ituro sa mga anak. Ito na, buhay natin. Maningkamot na tayo. Wala nang Pugong Byahero Team. Yan mga kababayan, ito hindi po prank. Wala na pong pagpo-prank dito. Ito po ay totoo. So, di ko alam kung makakapagpatuloy pa siya ng pag-aaral dahil yung mga susunod na buwan na maaaring mangyari kay Nenita, yun po yung pinapangambahan namin na mangyari sa kanya. But sila na pong bahala again, ha? Pasensya na po kayo kung gano'n na naging nangyari, naging takbo ng buhay nila. Tumulong tayo. Pero kailangan yung pagtulong sa deserve na tao at may pagpapala. Salamat po.
Ayan, ano. So, nandito po kami ngayon kila Inay. Dito naman kami nanood. Namiesta po kasi kami.
Oh, pista po kasi dito sa inay.
Si Jeff, fiesta kasi. Si Jeff kasi ay nagluto. Doon kami nagkain ng kila Jeff.
Ah, sarap po ng luto ni Jeff.
Hindi po ako nagluto eh.
Oo, ang sarap.
Okay, no? O, kamusta, Jeff, ang pag-aaral?
Okay na naman po. But, online class.
Okay, okay lang yun. Kasi nga, yun ay ginawa ng ating ng local government para din yun sa kaligtasan ng mga estudyante.
Department.
Ayan. At salamat sa ating gobernador, no, na si Sol Aragones. At napanood na ninyo, Jeff. O sana maintindihan ninyo lahat, no?
Oh, Mylene Russell.
Kayong tatlo, sinasabihan ko. So, pahalagahan lagi, ano, lagi kong sinasabi, pahalagahan yung mga taong tumutulong sa inyo, no? Kaya nga kayo nandito, no? Para tulungan. Kaya kayo dito pinadala din para lahat ng bagay matutunan ninyo. Kasi hindi natin, oo nga, yung kultura nyo ganon. So, katulad ni Maylin, no? Pinaglaban niya yung sarili niya para makaalis sa ganong pamumuhay. O, pag ganon din si Russell, kasi mayroon kayong ambisyon, no? Mayroon kayong goal sa buhay.
Goal.
Ikaw din katulad mo, ha? Kaya ano sabi ni Daddy Paul, huwag matigas ang ulo. Sumunod, ha? O Jeff, ha? Alam ko nag-a-adjust ka kasi ganyan din si Maylin.
Oo nga, Jeff. Mm.
Hindi sa lahat ng bagay sinusunod kayo. Ako nagagalit din ako dyan sa mga yan kapag hindi nasunod. So yung kasi yung itinuturo sa inyo, hindi na dapat ulit-ulitin. Ha? Kailangan pag sinabi, isa, dalawa, tatlo, isa-isip. Kasi malalaki na kayo eh. Oo nga't hindi nyo na yan ginawa doon sa inyo, pero intindihin yung itinuturo. Kasi pagka ginawa ninyo yon, o katulad niyan, kasi hindi ko inaano si Nenita doon biniblame, kasi si Nenita talaga, alam naman natin yung problema ni Nenita dahil may disability nga siya. Oo. So, iyan ay na-assist nga iyan ng ating psychologist na nasa US. So, thank you, ma'am. Kanina nga nag-message ulit sa akin. So, sabi ko, ayun, nagkatotoo na nga yung sinabi niya na pag si Nenita napabayaan sa cellphone at hindi naintindi ni Nanay Lorna, within 6 months, ano mangyari kay Nita? Posibleng makapag-asawa. Hindi kasi natin maalis yun eh, kasi yun yung kultura nyo. So, inirerespeto pa rin natin yun. Kaya lang, sa isang banda, inaalis natin yun na hindi naman totally inaalis, yung tinutulungan namin kayo na sana hindi maging ganon yung buhay. Kasi alam nyo naman, di ba, nagdaan kayo doon. At hanggang ngayon, o ano ang mangyayari? Pag walang edukasyon, ano? Di ba? Kasi yung edukasyon, yun lang yung magiging yaman natin. Yun yung sandata natin para umunlad yung buhay. O ano mangyayari kay Nenita? E di umulit na naman yung generation ni Nanay Lorna. Na kapag nag-asawa siya, walang trabaho, walang alam, Diyos ko, si Nenita po ay ni pagsasaing iyon ay naturuan ko naman sa paglilinis. Nakakapaglinis naman siya, nakakahugas ng pinggan. So, pero yung pagluluto, ano ang gagawin niya?
Kung, bagay, wala, baka wala nga lutuin din.
Hindi, marunong naman magluto na si Nenita.
Oo, yung ano lang, pagsasaing, nakakaano. Kaya lang, pag pinabayaan si Nenita, baka makasunog. O, yun ang iniisip natin kay Nenita. Kasi yung mga ganyan po, kahit sinabi, pinagsabihin siya, wala po yun sa kanya. Hindi niya yun, ngayon nakikinig siya, pero mamaya, wala na po ulit yun. Hindi nare-retain sa isip niya yung sinasabi. Pero hindi naman kayo ganun ang ano, kay, ibig sabihin ko, hindi natin ikinukumpare. Yung iba kasi yung ano ni Nenita talaga. Napanood ninyo, oh, yun lang. Yun ang advice ko sa inyo.
Oh, yan.
Magpakabuti kayo, mag-aral na mabuti, at pahalagahan yung mga tao na tumutulong sa inyo. Ha? O, yan. O, mag-thank you kayo sa mga sponsor. Salamat po.
Po, maraming salamat po sa lahat ng ating sponsor po, sa lahat po na nagsuporta po sa amin.
Thank you po sa inyo.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat.
And sa mga viewers po natin, thank you po sa inyong pagsuporta po sa mga video po namin. Sa inyong pagpatuloy po na walang sawang manonood sa amin.
Oh.
Especially po sa sponsor ko po, ano, so maraming salamat po sa pagtulong sa akin, especially po kay Tita Jasmine, Tita Debbie Bata, and si Tito Ruel po. So thank you po sa sponsor ko at po, I pray po na tuloy po yung pagsuporta niyo po sa amin. Yan lang po. And shoutout po sa lahat ng scholar po, like po sa Taga-Abra, and then sila ni
Yan.
Neri.
Neri, and then si especially po kay Daddy Paul po.
Nerissa.
Okay.
Shout out po sa PB Team
Shout out po sa inyo, PBteam
Sabi
Davao.
Davao.
na
Bye-bye po.
Ayan. Thank you po.
Ayan, bye-bye
tayo.
Thank you.
po.
Thank you po.
Thank you.
Ingat po kayo. Maraming salamat po sa inyo.
Oh, ayan po.
Bye-bye.
God bless.
Thank you for
God bless us.
Bye-bye!
watching.